Ko sa... Oh. Ano pala, panay...
Anong panganay?
Ganda, no?
Call me honey.
Ah. Good morning, guys. Ganda, no? Maganda yan. Kasama, ka, kasama ko.
Maganda yung pagpahilesa.
Wala ba ito? Walang jowa-jowa. Walang jowa, jowa. Ligawan na ninyo.
Walang jowa-jowa.
Walang jowa-jowa. Ganda, no? Ganda, Miggy, oh. Sa, punta sa palengke, guys. Palengke. Ah. Lalakad kami, guys.
Walking exercise.
Ah, uh, siya, ano, ah, uh, jogging daw siya.
Magaling kang kupal ka.
Jogging naglalakad.
Wala. Ah, lalakad pala. Lalakad pala tayo. Lalakad pala. Guys.
Magaling kang kupal ka.
Bango.
Bang? Lalakad pala tayo, guys. Punta sa palengke. Bibili ng ulam, guys. Bibili ng ulam. Guys. Guys, malapit na sa palengke, guys. Ganda, no? Ganda, ganda talaga yan. Ganda Megi, guys, yan. Ay, ay mo na. Ano, nanonood na, ano, ng, sa ano, sa live natin. Guys, malapit na sa palengke, guys. Malapit na palengke. Malapit sa palengke na bibili na ng ulam, guys.
Malapit nang ma-snap.
Malapit na walang pupugian ko.
<laughs> Pambanda. Hindi ko makita.
Alam mo? Ganda, no?
Magandang dilag.
Gandang ganda. Walang jowa yan, guys. Ligawan na inyo. Single ito.
Single only.
Ah, uh, malapit ng palengke guys. Lapit ng palengke oh. Oh, yeah. Bat pa ba oh.
Magaling kang kupal ka.
Tatawa may ya. Ano? Oh. Guys, malapit ng palengke. Malapit tayo sa puntang palengke.
Ay, kuya.
Tara, kape na tayo.
Sige, mamaya.
Ha?
Mamaya. <laughs>
Oo. Ayos oh. Ano, nanood na oh. Good morning guys. Ah, malapit na ang palengke ng pupunta namin guys.
Oh, baby.
Oh. Malapit na tayo palengke.
Palengke lang ako.
Palengke ng bilang ng ulam.
Palengke ng biro mo lang. <laughs> Diyan tayo sa kabila.
Ah. Hi ko, hi ko.
Ha?
Hi ko muna.
Hello?
Hello. Ito ng palengke.
Tayo ganita nga binakan.
Ito ng palengke natin yung bilang ng ulam. Ah, bye-bye.